Ang ganda ng ano. Blue na blue. Pero in reality, hindi siya blue. <laughs> Parang nga siyang foggy eh. Tama yan oh. Yung kuha ng isang camera. Ito ang ganda ng pagkakuha. Yung dalawang windmill umiikot. Yung isa hindi. Ba't tayo nandito? Nag-exercise lang, napadaan yung car, tapos doon yung ano, doon. Doon yung tawag doon, parking lot. Tapos baba kami para maglakad-lakad. Kasi exercise. Sa bahay lang lagi. Nakahiga, nakaupo, nakapungko, nanood ng TV, cellphone, movie. Yun lang gawain sa bahay pag walang pasok. So, maglakad-lakad tayo. It's good for your heart. Charis. <laughs> Pang vlog ko yan, YouTube. Ito, pang reels. <laughs> Lamig. Lamig. Ikutin natin yung ano, island. Tapos pabalik tayo dun. Ay, nakamask. Kasi may microdust. Pero mag-exercise pa din. Kasi once in a lifetime lang yan. Char. <laughs> Yan. Yan oh. Yung linya ng cable. Papunta dun sa island. Sakay ka dun. Cable car. Ito. Hook na natin. Expand. Yan. Hanggang dun. Doon. Jabudo.
Andito tayo sa Nuido. Tama ba ang pagkabigkas ko? Ayan, oh, maliit lang siya. Yan, babalik na tayo doon. Yung dadaanan natin, oh, yung may windmill. Yan. Yan. Yan, dadaanan natin yan. Punta doon. Tara na. <laughs> Oo. May drone. <laughs> 아예 여기밖에 나니 여기. 이러라니까 이러 봐봐요. 그렇지. 어때? 됐어? 그만. 이리 멀어서 여기 사진 없나? 이 사진. 사진. Inikot namin yung buong ano, island na ganyan. Yan na. Taran. Babalik na kami dun. Dun. Dun yung pupuntahan namin. Yung daan. 잠깐 내려갈게. 여기만. 사진. 내 머리카락 어떻게 하면 돼? 나도?
응.
안에서. Go. Naging bronze. Diba? <laughs> 사진이야, 사진.
Mali kami sa hunasan mapang kabibi. Yun o. Hindi siya naikot. Yung dalawa lang. Galing kami dun. Yan sa island nila. Inikot namin yung island na yan. May ano dun eh, may ano, trail. Naglakad lakad kasi. Exercise. Yan ah. Tayo mapang kabibe. Isuya. <laughs> Char. Bawal. Wala mang nag-ano dyan. Siguro kasi malapit sa city. Baka polluted. Maingay siya. Hindi matatanggal. Yung isa hindi naikot. Galing kami doon sa island na yan. Umikot doon sa may trail doon eh. Exercise. Yan si Kimo, nagmamadali na. Hindi pa naman pataas yung tubig. Mga alas 8 pa yata nakalagay doon sa ano. Ay, may nag-ano doon oh. Paragliding. Yan. Yan ah. There. Ay! Yan.
여보 가야 된대.
탄도 바닷길.
21일이야.
Tinitingnan nila kung patas na yung tubig. Alas 5 pa, matagal pa. Mag-ikot-ikot muna kayo dyan. Bye-bye! After manggaling doon, you know, yung island. May CR. Public CR. Maganda sa Korea. Maraming public CR. Mud Flat Experience Center nakalagay doon. Marami silang public toilet. Woman, man. Tara sa woman.